Abay, ito nga ang magandang maitutulong ni Dennis Schroder sa team ng Golden State Warriors ngayong nalipat na nga siya. Well, itong si Schroeder, mga idol, so far this season ay naglaro para nga sa Brooklyn Nets ng 23 games. At sa 23 games nga ito, mga idol, ay nagtala siya ng 18.4 points per game, 3 rebounds and 6.6 assists. And definitely this is one of the best years sa kanyang career, mga idol, so far in the NBA. At ngayon nga, mga idol, ito nga ang kanyang ginagawa, itong kanyang produksyon ay mararamdaman na nga ng team ng Golden State Warriors. At talagang ang initially ay maraming ang natuwa na Warriors fans pati na rin ang ibang mga NBA fans dito nga sa move na ito netong team ng Golden State nang dahil kinakailangan lamang ng mga second round picks para nga makuha nila itong ang magaling na 6 man na ito na si Schroeder. At ang isa nga sa maraming matutulong na ito nga ni Dennis Schroeder sa team ng Golden State ay yung kanyang competitiveness pagdating sa paglalaro. Dahil ito ang si Schroeder, mga idol, ay palaging ang high energy pagpasok niya sa court hanggang sa paglabas niya. At hindi lamang yan on one end nang dahil both ends niya yan ginagawa, mga idol, nang dahil itong si Dennis Schroeder ay two-way player. And actually, mga idol, matinik talaga ito ang si Schroeder sa depensa. Amazing perimeter defender, mga idol, on all levels. Kaya niyang bumantay off ball, kaya niyang bantayan ang may hawak ng bola at talagang matinik din sa paglalaro on the passing lanes. Kayang-kayang kumuha ng mga steal sa mga player nga na nagbabato ng lazy passes. Kumbaga parang masasabi natin, mga idol, na laging naka-high alert nga ang mga antena ni Dennis Schroeder pagdating sa depensa. At pagdating naman sa opensa, mga idol, abay 3 level scorer din itong si Dennis Schroeder. Kayang-kaya niya sa loob, sa mid-range, pati na nga rin sa 3-point line. And this year ay he is shooting 38% sa 3-point line, which is above league average. Kaya definitely, mga idol, makakaasa ang mga Warriors fans, mga idol, ng two-way production mula nga dito kay Dennis Schroeder. Opensa at depensa ang dala nga nitong gwardyang ito ng team ng Brooklyn Nets. And well, ang isa pa sa maaasahan natin, mga idol, ay matulungan niya nga itong si Stephen Curry pagdating nga sa ball handling duties dito sa team ng Golden State Warriors. Alam naman natin na si Steph, mga idol, ang number 1 dyan. Andyan sila Draymond Green, pati na rin si Podziemski. Pero when you add Dennis Schroeder, mga idol, isang NBA veteran, eksperyensado na rin ito sa playoffs, ay talagang malaking tulong nga ito kay Stephen Curry. Dahil mapagkakatiwalaan niya talaga itong si Dennis Schroeder na humawak ng bola and make the right plays. At hindi lamang yan, mga idol, dahil kung napanood nyo nga siya in the past few years ay si Dennis Schroeder ay isang clutch player. Talagang parang sa fourth quarter ay nabubuhayan nga ang kanyang dugo at doon nga siya maraming magagandang ginagawa. Hindi lamang sa opensa, mga idol, pati sa depensa at lalo na sa kanyang mga extra hustle plays.
So definitely matutuwa at magugustuhan nga ng mga Warriors fans itong si Dennis Schroder nang dahil nga sa kanyang playstyle. And definitely mga idol, kaabang-abang ang kanyang magiging first game dito sa Golden State at lalo na ang kanyang maitutulong sa kanila all throughout the season. So definitely a solid mid-season pickup para nga sa team ng Golden State at talagang malaki ang maitutulong nito nga ni Dennis Schroder sa kanila. Talagang na-elevate nga ni Schroder ang kanilang potensyal ngayong season. Pero anyways mga idol, kayo ba? Ano bang inyong opinion, inyong masasabi sa move na ito ng Golden State Warriors? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.